Magandang araw mga boss. Eto nga at isasakay na nga pala natin si Sexy sa ating legendary kolong-kolong. Pupunta nga pala tayo ngayon sa City Mall Santa Rosa, Nueva Ecija. Eto nga pala ang kauna-unahang motor show na lalapagan ni Sexy mga boss. Sana nga eh pala rin tayo. Ayan, at ingat na ingat nga tayo sa pag-akyat kay Sexy sa kolong-kolong. Maliit lang kasi yung space ng kolong-kolong natin mga boss. Hayaan nyo soon, baka magkaroon na tayo ng mas malaki na sasakyan para kay Sexy mga boss.
Paano masabi?
Para kahit gaano kalayo, eh kaya natin puntahan ang motor show mga boss. Ang pangalan nga pala ng legendary kolong-kolong natin na yan ay si Bugbog. Malay nyo soon, siya naman ang maging project bike natin mga boss. Baka si Bugbog yan. At eto nga mga boss, ibababa na natin si Sexy sa ating legendary kolong-kolong. Itutulak na nga lang pala natin siya mga boss, kasi baka hindi kayanin ni Bugbog yung paahon dito sa City Mall. At eto nga, papasok na tayo sa gaganapan ng event. Shoutout nga pala kay Manong Guard. At eto nga, habang papalapit tayo mga boss, medyo kabado pa kasi first time nating ilalapag si Sexy.
A few moments later.
Susubukan nga pala natin paandarin ngayon si Sexy mga boss, kasi baka mamaya eh magkaroon pa ng aberya. At eto nga, samahan nyo ako mag-ikot-ikot mga boss. Silipin natin yung iba pang mga naka-entry dito na mga tropa natin. Napakalulupit na mga build nila mga boss. Talagang pangmadiinan na. Katulad na lang ng dalawang N MAX na to mga boss. N MAX version one at version two. Napaka-pogi. Sobrang baba. Stance nga pala ang tawag sa concept nila mga boss.
At meron nga rin pala dito na R F I. Uy, baka R F I yan. Shoutout nga pala sa owner ng R F I na yan. Ang lupit niya. Nandito nga rin pala yung tropa natin na si Boss Aris de Belen. Siya nga pala yung owner ng napakalupit ng Mio na to. Tingnan nyo naman mga boss kung gaano kababa at napakadetalyado. Shoutout nga pala sa'yo, Boss Aris. At eto na nga ang hinihintay natin mga boss. I-judge na si Sexy. Medyo kabado pa tayo dyan mga boss. Shoutout nga pala sa nag-judge kay Sexy. Pinakaba mo ko, boss. Eh, kabado twenty yan. At eto nga mga boss, isasala nga pala natin ngayon si Sexy sa loudest pipe.
Sunod. Ito, kanina yung nagtotono. Oh, bakit niya dinukok? Paano natin susukatan niya?
Shoutout sa'yo, Ryan Cruz.
Shout out daw. Why? Tabi! O, paano susukatan? Asan na yung magsusukat? Saglit! Chenli, asan ka? Oh, hindi nyo, hindi kita. Paano yan? Talo na. Oh, matatalo ka dahil sa kanila. Ayaw nilang lumihis. Ma! Mahaharangan nyo yung ano, yung, mahaharangan nyo yung Tunog. Layo-layo muna. Kuya. Game! Ah, wait lang. Game! Ah, wait lang. Okay! Nakaraos din. Congrats!
Shout out po kay Prince Henry!
Oh, shout out!
At eto na nga mga boss, sa hindi inaasahan nagkaroon na nga tayo ng aberya kay Sexy. Naputol yung throttle cable niya. Buti na lang to the rescue si Boss Janjan. Si Boss Janjan nga pala ang tuner ni Sexy mga boss. Shoutout nga rin pala sa mga tropa natin na nanghingi ng sticker. At ayan, nagpamigay na nga si Commander. Shoutout nga pala sa mga tropa natin na hindi tayo iniwan hanggang sa huli. Makakabawi rin ako sa inyo mga boss.
Panta Bajo one ten first, ay one hundred first, Panta Kawasaki times five first, entry number sixty-three, sixty-three. Entry number sixty-three. Yan, baka nandyan. sixty-three.
Shoutout nga pala sa bata na to. Ang lupit mong bumomba, idol.
Entry number sixty. Thai Raider one fifty first and Thai Classic Street Bike Underbone second. Entry number sixty, six zero. Third Smash first and Thai Inspired Underbone first.
Salamat at sa unang lapag ni Sexy eh hindi tayo binigo.
At eto nga mga boss, pauwi na tayo niyan. Salamat nga pala sa lahat ng sumuporta at sa mga tropa natin na hindi tayo iniwan hanggang sa huli mga boss. Abangan nyo pa mga boss yung mga susunod pang lalapagan ni Sexy. Maraming salamat nga pala ulit sa lahat ng sumuporta.